Nagluto nga ho pala ako ng adobong baboy dini nga ho pala sa kahoy. Sabi nga ho pala nila, mas masarap magluto kapag sa kahoy at masarap din ho yung ating luto. Ari nga ho palang baboy nari, inambag nga ho pala ng aking asawa, tapos hinabilin nga ho pala sa ref. Yung iba naman ho ay naluto na, tapos ari nga ho pala ay hindi nga ho pala niya niluto at inintay nga ho pala akong umuwi dini sa Batangas. Pinagayat ko na nga ho pala sa aking ama at medyo makunat-kunat nga ho pala yung pagkabalat na ring baboy. Habang ginagayat nga ho pala ng aking ama yung baboy, ako naman ho dini ay magdidikit sa kahoy ng apoy. Sa tunay nga ho pala, mga kalinggit, hirap na hirap nga ho pala ako magdikit diyan ng apoy. Ang ginamit ko nga ho palang pandikit diyan yung papel, tapos nilalagyan ko nga lang ho pala ng balat ng mga chichirya para ho mabilis dumaig. Bago naman ho ako makapagpadaig diyan ay tunay naman ho talagang labas na ho yung sipon, tapos naluha pa sa sakit ng usok. Pagkatapos nga ho pala magayat ng aking ama ring karne, pinasunod ko naman ho rin sibuyas at bawang. Pagkatapos, ako naman ho naghugas na rin karneng baboy. At pagkahugas, sinalang ko na nga ho pala dyan ng kawali at nilagay ko na nga ho pala rin karneng baboy din sa kawali. Dahil hindi na nga ho pala natin ari igigisa at diretso na nga ho pala yung luto, ilalagay na ho natin dyan yung sibuyas at bawang. Tapos, maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng umami, toyo. Ang toyo nga ho palang gamit namin din ay Select. Tapos, naglagay din nga ho pala ako dyan ng paminta. Tapos, halu-haluin lang ho natin para magmix ang lasa. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis lumambot yung karneng baboy. Tansyahan na nga rin ho pala dyan yung paglalagay ko ng pampalasa. Tapos, maglalagay din ho ako dyan ng kaunting tubig at medyo makunat nga ho pala ang pagkakarne na rin baboy. At makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating adobong baboy. Ang gusto ko nga ho pala sa luto sa adobo ay yung nga ho pala medyo paiga ang sabaw para ho yung lasa ay kapit na kapit. Habang hinahango ko nga ho pala rin sa kawali, abay amoy pa lang ay nakakagutom na at wala na naman hong diet arin si Kalinggit. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini, abay ano pa hong iniintay nyo dyan. Kumuha na ho kayo dyan ng bahaw at masarap ho ari diyan sa bahaw na kanin. Paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bukas huli, bye-bye!